Grabe! Ganda, naman dito.
Ganda ng room, ah. Wow, may paano pa?
Ang linis!
Salamat, Liga ng mga Barangay! Serbisyong may puso!
Solar lights.
Wow, sobrang ganda. Sobrang useful.
Maraming salamat po, Serbisyong may puso.
Liga ng mga Barangay, thank you.
Sa amin, ang sarap-sarap talaga.
Ang sarap po ng food.
And thank you, thank you po sa Liga ng Barangay and especially po kay Ma'am Jessica D po. Napakasarap ng food and napaka-accommodating po. Ang ganda, ang sarap po. Satisfying po.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat at welcome po sa kauna-unahang cluster ng ating twenty twenty-five National Congress.
We welcome the National President of the Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, Honorable Maria Katrina Jessica Dy!
Pangatlong biyaya natin, na-approve ang term adjustment na isinusulong po natin. Hindi man po na-apply sa atin, pero sa mga susunod na barangay officials at susunod pa at susunod pa, sila po ang magbebenepisyo at makikinabang sa pinaghirapan, pinagpaguran natin at isinulong natin na term adjustment. At yan ang legasiya natin sa Liga.
Let's remember each of us has a role to play. Let's do our part, segregate correctly, reduce waste where we can, and think beyond convenience. Our environment and our future depends on it.
May mga tao man na hindi naniniwala, meron pa rin mga taong sumusuporta at nagtitiwala sa atin. At nung huli, sila po ang nandyan hanggang huli, lumalaban para sa atin. Yan, at gusto kong i-mention at gusto kong pasalamatan sila. Si Speaker Martin, Cong Sandro, at si former Secretary Benhur Abalos.
Halos sampung libong square meters ng community gardens po ang na-establish na natin sa buong Pilipinas sa mga barangays. Palakpakan po natin ang mga twenty-eight thousand barangays na yan. Ano po?
Ang ating mga barangay officials, kapag wala po dito sa ating bansa, mamomroblema po talaga at mapipilayan ng ating gobyerno. Napakalaki po ng kontribusyon na ginagawa ng ating mga barangay.
Sa inyo po kami natututo, sa inyo po kami nai-inspire, at lahat po ng ginagawa namin ay para po sa kahit napakaliit na bagay man lang, ay makakontribute po kami sa napakahalagang trabaho na ginagawa po ninyo sa pang-araw-araw, dedicating every single one of your lives to the betterment of people and the planet, most especially para sa ating mga kababayan who truly, truly deserve the best.
Because I believe that every single barangay has the right to have cheap, high-quality drinking water all year round, no matter what.
Mas magandang sama-sama tayo, suriin natin and also alamin natin lahat kung ano yung mga pwede nating magawa para makatipid. So from here, mas makaka-progress tayo. So
Magserbisyo daw po kayo ng tapat, magserbisyo ng may malasakit, magserbisyo ng may pagmamahal. Ang hiling ko po, sana po ay magserbisyo rin po kayo ng may pag-ibig.
Basta Abalos Ayos!
Lahat ng advokasya ninyo, lahat ng gusto ninyong mangyari, parating kasama nyo ang isang Benhur Abalos. Tandaan nyo ito, basta ang panunungkulan ay nasa puso mo, tuloy-tuloy yan. Maski walang posisyon, maski walang edad, bata man o matanda. Ako po si Benhur Abalos, hindi po ako magsa-sign off dahil alam ko ang pagtulong hindi kailangan ng titulo. Mabuhay ang Liga, mabuhay kayo lahat!
Kaya natin to ginagawa, itong website, itong Balitang Barangay newsletter, itong show natin, para naman po ibida natin ang ating mga barangay officials at para bigyan po natin sila ng karapat-dapat na parangal.
This year, I hope you have a pleasant stay. I hope you will enjoy the rest of the day or the rest of the evening. Kaninyo po lahat, once again, congratulations.
Maraming salamat po sa lahat na mga pumunta po ngayong araw at welcome po sa inyo at mabuhay ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas!